Hello ladies! So eto na nga yung part two ng tutorial natin kung paano gumawa ng matibay na soft gel nail extension.
Naputol.
Nga yung naunang video nito, kaya naman eto na agad yung request nyong kasunod.
Anyway, sa part
one, kung hindi nyo pa napanood, eto yung ginagamit kong glue na mention ko na po to doon.
kaya panoorin nyo na lang.
And dahil na-buff at na-shape ko na to, yung susunod kong gagawin ay maglalagay ako ng base coat.
And yung ginagamit
Ginagamit ko dito ay yung glue gel ng J L Essential kasi six in one na po yun.
pa din,
Pwede yung base coat.
eto ay isa din
Din sa nagpapatibay ng ating nail extension dahil glue gel po siya.
so sa paglalagay
Lalagay, ayan, wala po yung cut. Sinisiguro ko talaga na bawat gilid, bawat side ay nalalagyan ng gel para ma-sealed siya kung baga, hindi madaling maglilift.
para at hindi tapos
Dinadaanan ko din yung free edge para hindi madaling mabaklas yung color na ipapatong natin dyan mamaya.
so kapag nalagyan
Nalagyan na lahat, pwede na natin ipasok yan sa malaking U V lamp for about sixty seconds.
and ayan na nga
Pala yung napiling kulay ni client, kaya naman maglalagay na tayo ng steel top coat nitong J L Essential.
eto po yung ginagamit natin mga be.
So, wag damihan masyado para hindi kumalat sa gilid. Maglagay ng sakto lang, pero make sure malagyan bawat sulok.
Na para hindi siya kaagad masira.
Yung tipong kahit ilang weeks or months na siya, pero andun pa din yung shining, shimmering kinemerot niya. Char! Anyways, huwag kalimutang i-seal banda dito yung sa may free edge bago i-cure ng two minutes para hindi yan tutuklap, be.
Bago
So for me lang ha, isa din sa reason kung bakit mabilis natutuklap or nagkakaroon ng lifting yung extension aside sa pagni-nail prep, kondisyon ng kuko, product na ginagamit, ay dahil hindi malinis yung gel application, lagpas-lagpas, ganun.
ay